Nasabi mo na ba ang isang bagay at pagkatapos ay gusto mong bawiin ito? Lahat naman siguro ng mga tao ay merong mga karanasan na tulad nito. At habang ang pagiging dalubhasa sa sining ng pagpapahayag ng iyong mga saloobin at opinyon ay isang mahalagang kasanayan, may mga sitwasyon kung saan ang pananatiling tahimik ay ang mas matalinong choice. Ang pagkilala sa mga ganitong sitwasyon ay makakatulong sa iyo na maiwasan ang mga hindi kinakailangang salungatan, mapanatili ang tiwala at magpakita ng respeto. Narito ang mga sitwasyon kung kailan pinakamahusay na manatiling tahimik. Number one. Kapag ang iyong mga salita ay magpapakita ng masama sa isang tao. Ang pagsali sa mga nakakapinsalang pag-atake ng karakter o pakikipag-usap ng negatibo tungkol sa iba ay bihirang humahantong sa mga positibong resulta. Masakit hindi lamang sa ibang mga tao, kundi pati na rin sa iyong sariling kredibilidad at mga relasyon. Dahil ang mga tao ay mas malamang na hindi magtiwala sa isang taong nagsasalita ng masama tungkol sa iba. May mga naaangkop na paraan upang matugunan ang mga issue o magbigay ng feedback. Ngunit ang pagsasalita ng hindi mabuti sa iba ay hindi isa sa mga ito, dahil madalas itong tumatawid sa linya ng kawalan ng respeto na nagbubunga ng sama ng loob sa magkabilang panig. Bagamat maaaring may mga pagkakataon kung saan kailangan ang katapatan, mahalagang isaalang-alang ang potensyal na benepisyo o pinsala sa mga salitang pipiliin mong sabihin. Number two, kapag nananatili ka sa iyong mga pinaninindigan. May mga pagkakataon na kailangan ang mga unilateral na desisyon. Kung makikitungo sa isang makulit na bata o pagpapatupad ng isang bagong patakaran sa kumpanya, ang bukas na talakayan ay maaaring pahinain ang iyong otoridad. Sa sandaling maingat mong napag-isipan ang mga opsyon at ginawang malinaw ang iyong desisyon, sa halip na masipsip sa mga paikot-ikot na debate, ipahayag ng maikli ang iyong posisyon ng walang labis na pagpapaliwanag. Gawing malinaw na ang desisyon ay final na, nang hindi humihingi ng tawad. Ang pananatiling tahimik sa sandaling makapagdesisyon ka na ay nagpapahiwatig na ang mga bagay ay nakalock in na sa iyong isip. Number three, kapag tumatanggap ng constructive criticism. Kapag ang isang tao ay nagbibigay ng kritisismo o negatibong feedback, natural na makaramdam ng kagustuhan na bigyang katwiran ang iyong mga aksyon o ipagtanggol ang iyong sarili. Gayunpaman, ang pakikipag-usap pabalik ay kadalasang nagpapalala sa sitwasyon sa halip na humantong sa isang produktibong talakayan. Ang pananatiling tahimik sa mga ganitong sitwasyon ay nagbibigay daan sa iyong makuha ang feedback ng hindi nagiging defensive. Hintayin silang matapos magsalita, saka ka magbibigay ng iyong tugon. Maglaan ng ilang sandali upang intindihin ang kanilang mga sinabi bago tumugon, at isaalang-alang ang pagtatanong ng mga follow-up questions kung may hindi malinaw. Ang pananatiling tahimik upang maabsorb ang kritisismo ay nangangailangan ng pagpipigil sa sarili at emosyonal na katalinuhan. Ito ay nagpapakita ng maturity, profesionalismo at commitment sa paglago.
Bagamat hindi nireresolba ng katahimikan mismo ang mga issue, nagbibigay ito ng daan para sa mas thoughtful at constructive na pag-uusap. Number four, kapag mataas ang emosyon. Sa mga sandali ng galit, pagkabigo o iba pang matinding emosyon, kadalasang mas mabuting manahimik. Kapag nalulula tayo sa mga makapangyarihang damdamin, nagiging mas reaksyonaryo tayo at hindi gaanong makatwiran. Nawawala ang ating filter at mas malamang na magsabi tayo ng mga bagay na pagsisisihan natin sa huli. Ang pananatiling tahimik ay pumipigil sa iyo sa paggawa ng mga pahayag na hindi mo na mababawi. Kapag nabigkas na ang mga nakakapinsalang salita, hindi ganap na mabubura ng paghingi ng tawad ang mga epekto nito. Pinoprotektahan ng katahimikan ang iyong mga relasyon sa panahon ng magugulong sitwasyon. Nagbibigay ito sa iyo ng puwang upang iproseso ang mga emosyon bago ipahayag ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagkagat ng iyong dila, maiiwasan mo ang pagsunog ng mga tulay o magdulot ng mga malalalim na sugat. Ngayon, hindi ito nangangahulugan na pagsupil sa damdamin. Nangangahulugan lamang ito ng paghihintay ng tamang oras at lugar para mapag-usapan sila ng mahinahon. Hayaang lumipas ang mataas na emosyon kaysa magsalita ng pabigla-bigla. Iwasan ang mga reaksyon na magpapalaki ng salungatan kapag kailangan ang pasensya at pangangalaga. Number five, kapag nahaharap sa mga legal na issue. Kapag nakikitungo sa anumang legal na otoridad, sa pangkalahatan ay matalinong gamitin ang iyong karapatang manahimik. Anumang sabihin mo ay maaaring magamit laban sa iyo kahit na ikaw ay inosente. Maaaring palakihin ng mga otoridad ang mga claim upang makakuha ng pag-amin o incriminating statement mula sa iyo. Ang pananatiling tahimik ay pumipigil sa iyong hindi sinasadyang isangkot ang iyong sarili o ang ibang mga tao. Kaya huwag magsalita on the spot o magbigay ng mga paliwanag. Walang mawawala sa iyo sa pamamagitan ng pananatiling tahimik hanggang sa makapagkonsulta ka sa iyong abogado. Number six, kapag kulang sa kaalaman o katotohanan. Kadalasan ay matalinong manatiling tahimik kapag kulang ka ng sapat na kaalaman tungkol sa isang paksa. Ang pagsasalita ng hindi kumpleto o hindi tumpak na impormasyon ay maaaring magpakalat ng maling impormasyon at magmukhang ignorante ka. Ang pananatiling tahimik ay nagbibigay daan sa iyong magpatuloy sa pakikinig at pag-aaral bago bumuo ng opinyon. Kabilang sa mga ganitong pagkakataon ang mga intelektual na talakayan tungkol sa isang paksang hindi ka pamilyar. Nakakatagpo ng mga tanong na hindi mo alam ang mga sagot o mga sitwasyon kung saan hindi mo nakuha ang lahat ng nauugnay na katotohanan. Tunay na angkop ang matandang kasabihan na mas mabuting manahimik at ituring na mangmang kaysa magsalita at alisin ang lahat ng pagdududa. Ang pagsasalita mula sa kamangmangan ay kadalasang bumabalik. Kung kulang ang iyong kaalaman, pinakamahusay na manatiling tahimik, makinig at matuto. Pagkatapos, maingat na mag-ambag sa ibang pagkakataon kung naaangkop.
Number seven, kapag ang mga opinyon mo ay walang kaugnayan. Habang umuunlad tayo sa buhay at sa ating mga career, patuloy tayong kumukuha ng mga bagong impormasyon at karanasan na humuhubog sa ating mga pananaw. Ngunit kailangan mong kilalanin na hindi lahat ay magkakapareho ng mga pananaw na yon. Magkakaroon ng maraming sitwasyon kung saan ang iyong background, opinyon at karanasan ay hindi nauugnay sa paksa o pinahahalagahan ng madla. Halimbawa, ang pagsali sa isang itinatag na koponan o proyekto ay nangangahulugan na meron ng kultura at paraan ng pagtatrabaho. Ang pagbabahagi ng mga opinyon agad-agad bago unawain ang konteksto ay bihirang magreresulta ng positibo. Kapareho din ng pagbibigay ng mga mungkahi upang mapabuti ang isang bagay ng walang direktang karanasan. Kahit na maganda ang iyong intensyon, mas magkakaroon ka ng kredibilidad sa pamamagitan ng pakikinig muna. Minsan napipilitan tayong mag-alok ng opinyon para lang sa pakikilahok. Ngunit may karunungan sa pagkilala kapag ang iyong boses ay hindi magpapasulong sa talakayan o gumagawa ng isang makabuluhang kontribusyon. Ito ang mga sandali upang manatiling tahimik at makinig ng mabuti. Binibigyan daan ka nitong kumonekta ng mas tunay sa iba habang bumubuo ng kaalaman at pag-unawa. Number eight, kapag pinapahalagahan ang confidentiality. Kung may nagtiwala sa'yo ng personal na impormasyon o isang lihim, dapat mong igalang ang kanilang privacy at pagpapasya sa pamamagitan ng pananatiling tahimik. May mga etikal, moral at kung minsan ay legal na mga dahilan upang panatilihing konfidensyal ang mga bagay. Ito man ay mga pribadong usapin sa kalusugan, impormasyon sa pananalapi, payong legal, impormasyon sa loob tungkol sa isang kumpanya, o anumang bagay na nilalayong itago sa pagitan ng mga kasangkot na partido. Maliban kung meron kang tahasang pahintulot na magbahagi ng mga pribadong detalye na inihayag ng ibang tao, dapat kang manahimik at huwag talakayin o ibunyag ang mga ito. Siyempre, maaaring may mga bihirang exception kung saan ang mas malawak na etikal na mga alalahanin ay nagbibigay katwiran sa pagsisiwalat ng impormasyon, tulad ng upang maiwasan ang pinsala. Gayunpaman, sa pangkalahatan, kung may magsasabi sa iyo ng isang bagay ng may tiwala, hayaan ang kanilang mga salita na manatili sa pagitan ninyo. At number nine, kapag ang katahimikan ang pinakamagalang na tugon. Kung minsan ang katahimikan ay ang pinakamagalang at makonsiderasyon na tugon na maibibigay natin. Ang pananatiling tahimik ay nagbibigay ng paggalang sa iba at pagsasaalang-alang sa kanilang mga karanasan at pananaw. Halimbawa, ang pananatiling tahimik ay maaaring angkop sa isang sandali ng pag-aalala o panalangin. Ang pagpapanatili ng tahimik na presensya ay nagbibigay daan sa iba na makakonekta sa kanilang mga pinahahalagahan, pananampalataya, kalungkutan o pasasalamat ng walang pagkaantala. Gayun din, kapag ang isang tao ay nagbahagi ng isang personal na kwento o emosyonal na karanasan, nararapat sa kanila ang iyong buong atensyon. Sa pamamagitan ng pakikinig ng hindi nakakaabala, ipinapahayag mo ang pangangalaga at pagpapatunay. Ang pagmamasid sa katahimikan ay maaari ding isang paraan upang igalang ang mga kultural na kaugalian o espiritual na mga ritual na maaaring hindi ka pamilyar.
Kapag pumasok ka sa mga puwang sa labas ng iyong sariling mga tradisyon, ang pananatiling tahimik hanggang sa magkaroon ng angkop na sandali para magsalita ay nagbibigay daan sa iyong matuto at ganap na makilahok. May kapangyarihan sa simpleng pagiging naroroon at hayaan ang mahalagang salita o karanasan na marinig ng walang kaguluhan. Ang pagkilala sa mga sitwasyon kung saan ang pagpapanatili ng katahimikan ay ang pinakamahusay na choice ay nagpapakita ng karunungan at maturity. Ang pagbuo ng kasanayang ito sa pamamagitan ng maingat na pagsasaalang-alang at patuloy na pagsasanay ay isang pamumuhunan na walang alinlangan na magsisilbing mabuti sa iyo sa iba't ibang aspeto ng buhay. Kaya yakapin ang kapangyarihan ng maingat na pagpipigil at panoorin itong maging isang mahalagang asset sa iyong paglalakbay sa personal at propesyonal na paglago. Alam mo ba, ayon sa mga ignorante, ay tamad ang mga tahimik na tao. Panoorin mo dito.